Hindi na lang basta sports ang larangan ng boxing sa puntong to. Hindi na to matatawag na laro. Laban na hanggang kamatayan ang boxing. Ibang-ibang dating ng match na to kumpara sa huling labang naganap. Kinikilabutan ako ah. Simulan na ang laban!
Ayun, ano yun? Napano? Napano? Headbutt, guys. Uy! Cut, guys, cut.
Winner.
Coach, ano masasabi niyo sa laban na ano, yung event natin ngayon?
Uy,
Matindi to.
maganda ngayon lalo.
Ah, may abangan tayo, maraming tao.
Saka daming tao. Maraming tao.
Tsaka meron tayong special guest, si World Champion.
Oo, si Luisito Espinosa, idol natin yan.
Idol.
Magaling.
Ah, ano yan, PABL, yung mga belt dyan?
Paba, Philippine Amateur Boxing Association.
PABA. Boxing League Association.
From the red corner, from AC Fitness Gym, JM Cuatro Alas Mansueto. And his opponent, from Team Independent, John El Conquistador Cuaresma. Third man of the ring, Poging Al Llaneta.
Ah, grabe naman talaga yan.
Kalabaw lang ang tumatanda.
Actually, naghahanap yan sila ng kalaban. Mamaya.
On. Box.
Next fight, Dwayne Batingan versus Dennis Hadlon. Gun fight.
Oh, break! Oh. Atras! Okay. Tuloy.
Then after that, Giancarlo Duran versus Josuel Baluyot. Mag-ready na.
Break! Oh!
Last minute.
Harap, harap, harap! Huwag tumalikod! Hey! Oh, break! Oh, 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 oh! Okay!
30 seconds.
Uno! Break! Oh! Step back! Atras! Harap, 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 harap! Okay! Oh, break, break, break.
Ayun, ano yun? Napano? Napano? Headbutt, guys.
Uy!
Cut, guys, cut.
Ay!
Guys. Ha?
Straight yung ano, tingnan mo.
Tinamaan?
Oh, straight.
Kasi replay natin nga, boss.
Oh, straight.
Ay, tinamaan.
Good! Good!
Tinamaan ng ano, straight.
Ha?
Straight tumama.
Tinamaan ng straight.
Tumama ng ano eh. Straight, tingnan mo. Oh?
Hindi siya ganun kalaki butas kung suntok.
Masuntok ka. Panalo siya.
Okay.
Hindi tumama na.
This fight is no contest.
Panalo, panalo.
No contest tayo.
Hindi, pag suntok, hindi ganun kalaki yung butas mo.
Oo nga.
Kasi malaki yung gloves natin.
Daplisan, no?
Tapos mayroon pang ano. Kaya siko kanina pa na siko.
Straight eh.
Siko yun, siko. Oh.
Malaki, malaki butas. Hindi, pag ano, no?
No?
Meron ba?
Una dito, pagkatas mo dito, doon sa ginawa ng trip.
Pero pagsigod, nabiyak na.
Hindi naman agad-agad yung dugo pag tama, hindi naman agad-agad dudugo yun eh.
Okay, no contest tayo.
Tama, tama, tama.
No contest.
Oh, follow kayo, guys. <laughs> Makikita nyo yan dito.
Oh, follow nyo si BatibotBattleLeague.
<laughs>
Yan. Okay, next natin, Dwayne Batingan versus Dennis Hadlong.
Follow, follow, follow. Anong decision, coach?
No contest. Dennis Hadlong, blue corner. Dwayne Batingan, red corner.
Technical draw dapat yun.
Anong decision?
Technical draw.
Anong ginawa nila?
Nandun na. First decision is final. Nandun na, nag-decision na sila. Ano magagawa natin?
Ano? Ano nangyari?
Nanalo nilang one.
Pinanalo nila yan. Ah. Kaya pala.
Kasi nauna yung siko bago suntok yun. Hindi naman agad-agad dudugo yun. Kaya pag tinamaan, buka yun.
Oh, bumuka yun doon pagdating doon. Doon niya na naramdaman.
Pagsuntok.
Oh.
Ganun yun ang kuwan.
Oh.
Late reaction yan ng boxing, late reaction yan. Kahit nag-impat na kayo, mainit, mainit na yung pakiramdam, mainit lang.
Late yan. Pag naguntog kayo,
Kaya pag tinamaan, buka yun.
parang yung nangyari doon sa ano, yung sa sundalo.
Ganon yun. Dahil alam ko yan, dahil matagal ako dyan, dekada ako sa professional, paano ko di maalam yan?
Sino yon yung Oh. Ito pa, yung injury dyan, coach.
Putol yan, putol yan, putol yan.
Saan nakuha yan? Headbutt ba yan? Headbutt? O sa ano yan?
Suntok, suntok yan sa white cement sa Thailand.
<laughs>
Illegal yun, patayan laban namin dun eh.
Sa Thailand pa yan nakuha?
Patayan, patayan laban namin dun.
Sa patay.